Ang disenyo ng Diyos sa pag-aasawa ay nagpapakita na ang dalawang magkahiwalay na buhay ay pinag-iisa niya. Maraming simbolo sa seremonya ng kasal ang sumasalamin dito. Marahil ay nakadalo ka na ng seremonya ng kasal. Kung susundin ang tamang kaayusan ng programa ay maraming aspeto ito na nagpapakita ng disenyo ng Diyos sa pagsasanib ng dalawang magkahiwalay na buhay. Isa na sa una mong makikita ay ang pagmamartsa ng bride kasama ang kanyang magulang. Tapos hihinto malapit sa unahan upang sunduin ng groom na lalakad palayo sa kanyang magulang at silang dalawa ay lalakad palayo sa magulang ng babae upang humarap sa altar. Nandyan din ang unity candle o iba pang seremonya na katumbas nito. Ang pagpatay sa sindi ng magkahiwalay na kandila matapos itong gamitin upang sindihan ang pangunahing kandila o yung kandila sa gitna ay nagpapakita na ang dating dalawa ay iisa na. Pero sa kabila ng mga seremonyang ito, ay madalas ang mag-asawa na din mismo ang nagkukulang sa aspeto ng pagkilos upang sila ay maging isa. Ang pagkukulang dito ay nagpapahina sa marriage at dahilan kung bakit madalas ay nagiging magulo ang pagsasama. Marami ang kasal na, pero kanya-kanyang desisyon at kanya-kanyang buhay pa din. Wala ang pagsangguni at pagsasaalang-alang sa isa't isa. Dahilan ito kung bakit minsan ay may conflict. Pinag-isa na, pero kanya-kanya. Nandyan din yung kawalan ng panahon sa isa't isa. Yung inaagaw ng mobile games, barkada, hobby, online movies at kung ano-ano pa ang panahon na dapat ay para sa asawa. Nasa ilalim ng iisang bubong pero kanya-kanya ang kaabalahan. Meron din yung may asawa ka pero tila wala kang kakampi at nag-iisa ka pa din sa buhay. Bagamat totoo naman na hindi lahat ng bagay ay dapat pinapanigan dahil hindi naman lahat ay tama. Pero mahalaga ang pagdamay sa asawa sa lahat ng pinagdadaanan. Ang sabi ng Bible, hindi na sila dalawa kundi iisa na lang. Kaya hindi dapat paghiwalayin ng tao ang pinagsama ng Diyos. Ang mag-asawa ay may responsibilidad sa Diyos upang tiyakin na ang pinag-isa ng Diyos ay hindi mapaghiwalay. Ang aksyon, reaksyon at mga desisyon ay dapat patungo sa iisang direksyon, patungo sa pagluwalhati sa Diyos. Ang Diyos ang may akda ng marriage at siya ang nakakaalam ng pinakamainam para dito. Kaya't kung sinabi niya na dapat pag-isahin ang mag-asawa, ito ay para sa ikabubuti nila at sa ikalulugod ng Diyos. Gawin mo ang iyong bahagi at asa ka pa.